Marami ang nagtatanong, ano ba talaga ang stock market at mutual funds? At paano ito nakakatulong sa ating pera? Kung matagal ka nang curious kung paano gumagana ang investments, itong video na ito ay para sa'yo. Simple at madaling intindihin ang paliwanag kahit beginner ka pa lang. Ano ang stock market? Ang stock market ay parang palengke. Pero imbes na gulay o prutas ang binibili, shares o parte ng isang kumpanya ang binebenta at binibili dito. Kapag bumili ka ng stock, nagiging part owner ka ng isang kumpanya. Halimbawa, kung bumili ka ng shares ng Jollibee, technically isa ka ng maliit na co-owner. Ang presyo ng stocks ay pabago-bago depende sa supply at demand. Kapag maraming gustong bumili, tumataas ang presyo. Kapag maraming nagbebenta, bumababa naman ito. Bakit nag-i-invest ang mga tao sa stock market? Dalawang pangunahing dahilan. Una, capital appreciation, ibig sabihin, umaasa ka na tataas ang presyo ng stock sa paglipas ng panahon. Ikalawa, dividends. Kapag kumita ang kumpanya, bahagi ng profit ay ibinabayad sa mga shareholders. Ano naman ang mutual funds? Kung ang stock market ay direct investment, ang mutual fund naman ay parang pool of money. Ipinagkakatiwala ng mga investors ang pera nila sa isang professional fund manager. Sila ang namimili kung anong stocks, bonds, o securities ang bibilhin. Ang maganda dito, kahit maliit ang pera mo, pwede kang makasali sa malaking investment. Sa madaling salita, kung wala kang oras or expertise para pumili ng sariling stocks, mutual fund ang sagot para sa'yo. Ang kapalit, may management fee na binabayaran sa fund manager. Ngayon, paano natin sila pagkakaiba-ibahin? Kung stocks, ikaw mismo ang pumipili. Mataas ang risk pero pwedeng mataas din ang kita. Kung mutual funds, may expert na gagawa para sa'yo. Mas mababa ang stress, mas diversified pero may bayad. Alin ang mas bagay sa'yo? Kung mahilig ka sa research, may oras ka, at gusto mong matuto, pwede kang magsimula sa stocks. Pero kung busy ka, beginner, at gusto mo ng professional help, mas okay magsimula sa mutual funds. Ang mahalaga, nagsisimula ka ng mag-invest kaysa walang ginagawa. Ngayon, alam mo na kung ano ang stock market at mutual funds. Ang susi sa pagyaman ay hindi kung alin ang mas maganda, kundi kung paano ka magsisimula at magiging consistent. Tandaan, maliit man o malaki, ang mahalaga ay nagsisimula ka. Kasi ang pera kapag inalagaan, lalago din. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa kaalaman tungkol sa pera at negosyo. Hanggang sa susunod.